Ready na ang Doha, Qatar sa pamamagitan po ng kapatid na Efren Baking. Go ahead, Doha, Qatar, please.
Maraming salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel, kapatid na Eli. Ang magtatanong po dito ay si kapatid na Alberto Tan, isang Katoliko, at siya po ay 39 anyos na. Kapatid na Alberto, go ahead po.
Gabi, araw po ako talagang lumalapit sa ating Panginoong Diyos Ama at sa kanyang bugtong anak na si Jesus. Eh, sa akin pong paglapit, eh, lagi po akong nagsa-sign of cross. Eh, yun po ba eh, dapat po ba sa ating paglapit, eh, kailangan po bang mag-sign of cross?
Alam mo, kapatid na Alberto, salamat sa iyong pagdalo at salamat din sa iyong tanong. Magkakaroon ako ng opportunity na maiparinig yung aral ng Biblia sa mga taong bukod sa iyo. Unang-una, yung sign of the cross, wala sa Biblia yun. Alam mo, kaya nga mayroong Biblia, yun ang batayan natin ng paglilingkod sa Diyos. Lahat kasi ng gagawin natin, mayroong batayan, mayroong definite na batayan. Mag-aaral ka ng batas, ang pag-aaralan mo yung Book of Law. Maaring national, local, o international law. Mag-aaral ka ng inhinyero, meron kang pag-aaralang mga aklat, yung mga batas ng physics, at saka yung mga batas ng matematika. Kasama na ron yung 1 plus 1 equals 2, 2 plus 2 equals 4. Ayon. Merong mga batayan lahat yan. Merong definite na karunungan ang abogasya. Pag nag-aaral ka ng abogasya, meron kang, ang mga gobyerno, meron silang itinatadhanang mga aklat na pagbabatayan ng karunungang ituturo sa estudyante ng alinmang sangay ng karunungan. Ngayon, pagdating sa relihiyon, 98% ng lahat ng naniniwala sa Diyos nagbabatay sa Biblia. 98, 95, palagay mo ng 90 ng naniniwala sa Diyos. Meron kasing mga taong hindi naniniwala sa Diyos eh. Yung mga ateista, yung mga libre pensador, yung mga free thinkers, hindi naniniwala sila sa Diyos. Pero yung mga lahat ng naniniwala sa Diyos, pagsamasamahin mo, 90% ron, Biblia ang ginagamit na batayan. Ngayon, ang Biblia, ginagamit na batayan sa instruksyon ng Diyos na kung mag-aaral tayo ng pananampalataya, dapat yung batayan natin nakasulat lahat.
Walang galing sa utak ng ministro. Dapat nakasulat. Basahin natin ang 4:6 ng Unang Korinto.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Pansin mo yung salita ni San Pablo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Ang disiplina ng pagkatuto kung alin yung nakasulat. Ayon. Dapat kung alin ang nakasulat, yon ang paniniwalaan mo. Yon ang matututuhan mo. Kasi yung nakasulat, yon ang utos ng Diyos. 14:37 ng Unang Korinto.
Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko, na pawang utos ng Panginoon.
Pakaliwanag, ang isinulat ng mga apostol, utos ng Panginoon. Kaya nasulat yan, yun ang pinasulat ng Diyos sa kanila. Samantalang sila'y tinuturuan, ipinasusulat ng Diyos sa kanila, yun dapat na informasyon, aral, salita, karunungan, kaalaman na itatawid sa tao. Gumamit ang Diyos ng instrumentong mga tao para sumulat. Unang-una si Moises, isang prinsipe si Moises, prinsipe sa Ehipto, kinilalang anak ng anak na babae ni Paraon, kung matatandaan nyo yung Ten Commandments. Si Moises ay inampon ng anak na babae ni Paraon, tinuruan sa Ehipto. Isa siya sa mga tao na propetang tinawag ng Diyos, kinasangkapan sa pagsulat ng nakasulat sa Biblia. Tapos tumawag siya ng mga propeta, sumulat din sila Isaias, Jeremias, etc. Tapos sa panahon ni Kristo, tumawag siya ng mga apostol na pinasulat ni Kristo ng kanyang mga aral. Sabi ngayon ng mga apostol, kung mag-aaral kayo, matuto kayo sa amin, huwag ihigit sa nakasulat. Dapat kung alin yung nakasulat, yun ang matutuhan natin. Pag hindi nakasulat, hindi kasama yun sa dapat nating tanggapin. Kasi hindi yun ipinasulat ng Diyos eh. Hindi yun sinabi ng Diyos. Alam nyo, sa mundo, ang isang totoong dapat maintindihan ng tao. Sa mundo, mga kapatid, maraming katha. There are so many inventions sa mundo.
7:29 ng Ecclesiastes.
Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha.
Ayon, maraming katha ngayon eh. Mga imbento, hindi nakasulat sa Biblia. Halimbawa, ang imbento ng pastor, ano? Yung Trinity. Wala naman sa Biblia yung salitang Trinity eh. Wala yon. Yung Santa Cena, yung banal na hapunan daw, tapos may abulo yan, wala sa Biblia yun eh. Ang nasa Biblia, hapunan ng Panginoon, hindi Santa Cena. Hapunan ng Panginoon. Eh, yung hapunan ng Panginoon, pinalitan nila ng banal na hapunan, tinawag na Eucharist. Ano? Wala naman sa Biblia yung inimbento na yun eh, na Eucharist, na papakainin ka, tapos hindi ka papainumin. Meron ba namang pagkain walang inom? Kakain, iinom. Ba't ikaw hindi ka pinainom? Eh, ang sabi ni Kristo, kainin, tapos uminom. Talagang natural yung pagkakumain, iinom. Eh bakit yung mga pinakaing miyembro hindi pinainom? Kulang. Wala sa nakasulat yon. Kaya kailangan matuto tayo, huwag hihigit sa nakasulat. Ibig sabihin nung huwag hihigit sa nakasulat, eksakto. Kung ano talaga yung nakasulat, yun ang matutunan natin. Ngayon, hindi mahirap ngayon hanapin sa Biblia. Meron ng computer kasi. Tingnan mo, pagka nag-ano ka sa Facebook, bilyon-bilyon ng tao sa Facebook eh, no? Pero pagka nag-click ka ng pangalan, agad-agad nakikita yung pangalan sa Facebook eh. Ganon din sa Biblia. Napaka-liit ng Biblia kung ikukumpara sa record ng bilyon-bilyon tao sa mundo ngayon na gumagamit ng internet at saka Facebook. Bilyon-bilyon ng tao sa internet eh. Pero madaling makita. Kaya sa Biblia, madali mong makita ngayon, meron bang sign of the cross? Tingnan nga natin, kapatid na Luz, pahanap mo nga sa computer kung ano ang sasabihin ng computer.
Opo, hanapin natin ang Sign of the Cross sa English Bible, sa Douay-Rheims Version, from Genesis to Revelation, result, no word or phrase found.
Kung nakikita mo yan, kapatid na Alberto, yung Douay-Rheims version ng Biblia, yan ang Bibliang Katoliko mismo. Yan ang ginagamit ng Katoliko, kaya dyan natin hinanap. Yung palang sign of the cross, wala pala sa Bibliang Katoliko mismo eh. Eh tingnan naman natin sa ibang Biblia. Sa lahat na ng Bibliang Ingles, meron bang tinatawag na sign of the cross, kapatid na Luz?
Hanapin po uli natin in all English translation, Let us search for Sign of the Cross from Genesis to Revelation. Result, no word or phrase found.
Ayan, ang sabi ng computer, hindi pala naman nakasulat yung sign of the cross eh. Eh, paano mong gagamitin yun? Alam mo kung ano yung sign of the cross, kapatid? Basahin natin, kapatid na Daniel, yung Discourses on the Apostles' Creed na isinulat ni Reverend Clement H. Cruck sa pahina 17, kapatid na Daniel.
Ito po ang sinasabi ng Discourses on the Apostles' Creed by Reverend Clement Krock, page 17. Saint Teresa states that Satan had no power over the cross, nor over any object over which the sign of the cross has been traced. It is the Christian's strongest and most powerful weapon against Satan.
Ayon daw kay Santa Teresa, eh hindi naman apostol yun. Hindi naman mangangaral ng Diyos yun. Ang sabi raw ni Santa Teresa, yun daw sign of the cross, yun daw ang strongest and most powerful weapon against Satan. Yung pala, eh panlaban kay Satanas yung sign of the cross. Yun ang sabi ng libro. Eh bakit pag nakaharap ka kay Santa Maria, nagsa-sign of the cross ka? Eh Satanas ba si Santa Maria? Medyo yata may mali. Bakit? Abe, panlaban pala kay Satanas. Ba't mo naman sa harap ng estatwa ni Maria, eh magsa-sign of the cross ka? Bakit pagpasok sa simbahan, eh yun pala'y panlaban kay Satanas yung sign of the cross? Eh bakit ginagamit mo sa harap ng altar? May Satanas ba sa altar? Mag-isip ka, kapatid na ano, ha? Ito pa ang panalangin, hindi namin ito inimbento. Ito'y isinulat sa maikling katisismo, kapatid na Daniel.
Ito po ang maikling katisismo, pahina 3, may nihil obstat ni J.C. Abriol at imprimatur ni Hernando Antiporda. Printed and published by Catholic Trade, Manila Incorporated. Ang tanda ng Santa Cruz. Ang tanda ng Santa Cruz ang ipag-adya mo sa amin, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin.
Ang tanda pala ng Santa Cruz, pang-adya sa kaaway. E magkapareho. Yung sinasabi ni Santa Teresa raw na yun ang pinakamabisang panlaban kay Satanas dun sa Apostles' Creed, at dito naman sa katisismo ni Hernando Antiporda, yung palang tanda ng Santa Cruz o sign of the cross, pag-aadya sa kaaway. Eh kung pag-aadya sa kaaway, eh mananalangin ka sa Diyos. Ba't ka naman gagawa ng sign of the cross?
Bakit pagkakain bago dumulog sa lamesa, nagsa-sign of the cross? Eh, pang-adya pala sa kaaway. Kaaway mo ba naman yung pagkain? At meron pa ako nakikitang pagka, halimbawa, nakasakay sa jeep o sa bus, nung nagbubus ako at nagji-jeep, pag natatapat sa simbahan, nagsa-sign of the cross. Ba't ganun ka ako eh? Yung pala'y pang-adya sa kaaway, yung pala'y panlaban kay Satanas. Eh, ba't pagtapat sa simbahan eh, dali-daling nagkukuros? Ano? Magulong aral yan kasi wala sa Biblia. Eh mag-isip ka, kapatid. Hindi naman sa akin galing yun eh. Galing sa libro nyo. Kaya ko naman kinuha sa libro nyo ang sagot dahil wala naman kasi sa Biblia. Di ba? Kasi hindi nakasulat sa Biblia na pag mananalangin, mag-sign of the cross ka. Wala nun. Wala nun sa Biblia. Eh di hahanap ako ng ibang impormasyon. Eh nakita ko sa librong Katoliko, yung palang sign of the cross, pang-adya sa kaaway, panglaban sa kaaway, at pinakamabisang panlaban kay Satanas. Eh sabi ko, may mali. Mali talaga, kapatid. Sana naunawaan mo, kapatid na Alberto.
Maraming maraming salamat po.
Salamat, kaawaan ka nawa ng Panginoon, kapatid.